So, hello mga ka-idol natin dyan, lalo na sa mga butchers na nandito na sa UK at sa mga aspirant butchers na nandyan pa sa Pilipinas na nais na mag-apply dito sa UK bilang isang butcher. So, ngayong araw guys is Monday dito sa UK. Time check is 12:02 ang tanghali, UK time. Wala pa akong pasok ngayon kasi nag-holiday ako. Ngayon guys is kwentuhan muna tayo tungkol sa buhay-buhay dito sa UK bilang isang butcher. Sa nais na mag-apply bilang isang butcher, pagpatuloy nyo guys ang inyong mga pangarap, mga nasimulan, lalo sa mga aspirant butchers natin dyan, mga kapatid na nandyan sa Pilipinas na nais na mag-apply dito sa UK bilang isang butcher. So, pagpatuloy niyo guys, huwag kayong mawala ng pag-asa dahil darating din ang panahon na kayo ay makapunta dito sa UK, makapagtrabaho bilang isang butcher. Yung mga nag-exam ng IELTS, focus lang kayo guys. Review, 100%. Ibuhos nyo na oras sa pagre-review. Huwag nyo sayangin yung oras sa pagre-review, sa pagti-training. Itudo nyo na. Huwag mawala ng pag-asa. Pagpatuloy nyo na simulan pangarap. Darating din ang panahon na kayo ay makapunta dito sa UK, magtatrabaho bilang isang butcher. Sa lahat ng naghihintay ng offer letter, mag-aantay-antay lang kayo guys, darating at darating din yan ang para sa inyo. Sa lahat ng naghihintay ng COS, darating din yan. Waiting for visa at saka nag-biometric. Congrats. So, yun lang guys, no? Po yung buhay namin dito sa UK bilang isang butcher. Ang trabaho dito guys is banatan talaga, no? 100% yung lakas mo, mauubos yan pagkatapos ng trabaho. Ganun talaga guys. Nakikipagsapalaran tayo dito sa ibang bansa para po sa ating pangarap na mabigyan natin ng kaunting kaginhawaan ang ating pamilya, lalo-lalo na sa ating mga anak. Patuloy natin guys, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Think positive sa bawat araw. Kung nakatulong man itong video na to, kung dadaan sa inyo, please po, paki-follow po sa ating YouTube channel, Fafa Jesh Mix Vlogs. Patungkol po ito sa buhay sa UK bilang isang butcher, mga araw-araw na mga gawain, struggle and challenges na ating experience or may encounter dito sa UK bilang isang butcher. Kung na-inspire ka sa ating video na to, follow po ang ating YouTube channel. Please po, paki-like and share sa ating video. At huwag niyo pong kalimutan, pakipindot po ang bell button para sa next video, ma-update po kayo at ma-notify. Hanggang sa susunod guys, magkita-kita tayo sa next video patungkol po sa buhay-buhay dito sa UK bilang isang butcher. Nice to meet you guys and follow for more. Bye-bye!